Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Pag-uusapan natin ang dalawang mainit na issue, ang patuloy na problema ni Coach Tim sa Barangay Ginebra at Boss Alfrancis Chua, hinahanda na ang isang blockbuster trade. Boss Alfrancis Chua, hinahanda na ang trade sa Barangay Ginebra. Mukhang may malaking trade na mangyayari para sa kupunan ni Coach Tim after Maverick Ahanmisi personally asked Boss Alfrancis Chua for a trade. Sources says, hinahanda na raw ng Ginebra ang big move na ito. Ayon sa mga insiders, matapos ang request ni Maverick kay Boss Al, the trade is now being prepared. Hindi pa man ina-announce officially, pero maraming fans ang napapaisip, sino kaya ang makukuha ng Ginebra kapalit ni Maverick? Kung titingnan natin ang lineup ngayon ng Ginebra, yes, malalim sila sa guard. Nandyan si Scottie Thompson, Stephen Holt, RJ Abarrientos at iba pa. Pero obvious na kulang sila sa front court dahil tanging si Japeth lang yung kanilang inaasahan sa ilalim. Kaya posibleng targetin ng Ginebra ang isang big man sa paparating na trade. Kaya malamang sa malamang, itong trade ni Maverick, hindi lang basta simpleng palitan ng players, ito ay strategic move para palakasin ang inside presence ng Ginebra. At kung titingnan mo, sakto ang timing. Ginebra needs size, energy, at consistency sa depensa. So kung hinahanda na ni Boss Al ang trade, ibig sabihin lang niyan, anytime soon, pupwede nang matuloy ang trade. At mukhang tuluyan nang magpapaalam si Maverick Ahanmisi sa kanyang kupunan. Sana lang talaga isang big man ang makuha ng Ginebra dahil yan yung missing piece na kailangan ni Coach Tim para muli nilang makuha ang kampyonato. Ngayon ay hinahanda na ni Boss Alfrancis Chua ang nilulutong blockbuster trade sa Barangay Ginebra ay saktong-sakto nga yan sa susunod nating topic dahil matagal-tagal na rin mula noong huling makatikim ng kampyonato ang Barangay Ginebra. At kung titingnan natin ang mga nakalipas na conference, consistent ang kanilang problema. Hirap ang Ginebra sa kanilang front court. Oo, may mga shining moments si Japeth kung saan nagpapakita siya ng magandang performance, pero katagalan, doon lumalabas yung kanilang butas. At nakita natin agad yan sa kanilang debut game kontra Magnolia Hotshots. Despite the hype, Ginebra struggle heavily sa rebounding at rim protection. Ang Magnolia halos naglaro ng fearless basketball sa loob, dominante sa ilalim at may ilang mga second chance points. Coach Tim Cone admitted before na nasa transition pa rin ang kanyang koponan. Pero ang tanong ng marami, hanggang kailan magiging transition ang pace ng Ginebra? If you look closely, Ginebra's main issue is lack of consistent big man rotation. Wala pa rin silang maaasahang third option o second option sa ilalim kapag napagod na si Japeth Aguilar.
Yes, nandyan itong si Norbert Torres. Pero nakita natin na nangangapa pa ito sa kanilang sistema. Nandyan rin yung kanilang promising rookie na si Sonny Estil who showed great hustle sa kanyang debut game pero more on wingman ang kanyang laro. Pero for a team na championship caliber, hindi po pwedeng puro hustle lang. Kailangan ng reliable backup na kayang makipagsabayan sa malalakas na frontline gaya ng San Miguel, Magnolia at TNT. Ngayon, ano nga ba ang posibleng solusyon na gawin ni Coach Tim Cone? Una, pwedeng i-maximize ang mga bagong players. Give more minutes kay Sonny Estil, Norbert Torres, kahit si Ben Adamos. These guys can stretch the floor and add rebounding depth. Pangalawa, oras na para maghanap ng trade piece. May mga rumors na kumakalat na may mga movement na ginagawa ang Barangay Ginebra sakaling hindi pa rin mag-improve yung kanilang performance in the next few games. Hindi malabong maghanap si Coach Tim ng defensive big man o kahit energy guy gaya ni Sonny Estil na mas malaki. Pangatlo, internal adjustment. Ginebra has one of the best systems sa PBA. Triangle offense, discipline at chemistry. Pero minsan, nagiging predictable na. Kaya naman, kailangan nila ng mas modern spacing, faster pace, at mas agresibong ball movement. Fans are starting to worry. Coach Tim, hanggang kailan tayo maghihintay? If Ginebra continues to perform like they did sa kanilang debut game, ay malaki yung chance na hindi nila ulit makuha ang kampyonato. Pero knowing Coach Tim Cone, hindi siya basta-basta sumusuko. Lagi siyang may adjustment na ginagawa sa kanyang koponan. So kung may oras pa para mag-adjust, it's now or never para sa kanyang koponan. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Dapat na nga bang mag-adjust ang Barangay Ginebra? Ano rin yung masasabi nyo ngayong hinahanda na ni Boss Al ang isang blockbuster trade? I-comment mo lang dyan sa ibaba.